Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po!
Luzon, Visayas, Mindanao. Ba't may mga anong ano dyan?
Hindi, magandang hapon din. Magandang gabi, magandang madaling araw, magandang maganda kayong lahat, di ba?
Ah, magandang hapon. O yan. O.
Ganyan.
Narito naman po, Ricky Rivera, ang inyong mga lolo't lola, mga lolo't lolo <laughs> sa komentarista.
Dody Lacuna lamang po.
Sa totoo lang.
Sa totoo lang, syempre,
Okay po. O, straight to the point po tayo. Additional info ito, update dun sa lumalaki pa rin ha, na talk hinggil sa pagkamatay ho ni Pawi o ni Paolo Tantoco.
Paolo Tantoco.
Okay, a- ano ho ang update namin? Unang-una, ang update ho natin ay napag-alaman ho natin na uh, tatlong points lang ha. Una, si Paolo Tantoco inilibing na. So, ibig bagang sabihin yan, anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, nakumpleto yung autopsy report. Ngayon, yung autopsy report, i-release yan two or three months after pagkamatay.
Ganun, ba- ganun talaga sa Amerika, no? Ganun talaga ang protocol po sa Amerika.
Oh, ganun talaga eh. Medyo matagal ho yan. Kaya syempre, analysin nila kung totoo, tama yung kumakalat na balita na kaya siya namatay dahil sa droga.
Hmm.
Di ba? Yun naman ang talagang ano dito.
No, nakulayan kasi.
Oo. Ikalawa, okay, additional info. O, ito ah, makinig ko kayo, lalo na yung mga interesado dito sa issue na ito. No? Um, natatandaan nyo ho yung video ni Kuya Dado. O, mamaya i-share natin ng konti. Basically, yung video ni Kuya Dado ay kuha na kung saan ay nagdi-dinner. Ito po, mga eight twenty-eight yata ho ng gabi yun. Ah, nagdi-dinner si First Lady kasama yung entourage niya at kasama yung mag-asawa. Si Pawi at si Nina.
Di na.
Okay. After ho niyan, ang nangyari ho pala, yung dinner na yan ay doon po sa hotel ng ating First Lady. Ayan ha. O, Maharlika, binigyan na kita ng isang info. Okay? Nasa hotel ni First Lady.
Hindi doon sa hotel na kinatagpuan ni Paolo.
Okay, ito nangyari. Ngayon, pagkatapos ho nilang mag-dinner, ang nangyari ho pala dyan, pagkatapos ng dinner, umalis yung mag-asawa, bumalik sa hotel nila, which is the Waldorf Astoria.
Ganun, no?
So, ibig sabihin, nandun sila sa ibang hotel na nandun si F L, First Lady, umalis yung mag-asawa.
Okay? So, klarado na tama tayo nung initial na information natin, ano, na nasagap, na wala, hindi magkasama yung mag-asawa at si First Lady nung panahon na bago namatay si Paolo Tantoco. So, malinaw ho yun. Tapos, ang nangyari dito kay First Lady, pagkatapos mag-dinner, umakyat doon sila sa kwarto, nagpa-foot spa, gising hanggang alas kwatro ng umaga. Okay. Hindi ko alam kung ano implication yan. Iyon na ho na nakuha naming information. Hindi ho namin nililinis sino man. Ito po yung information na nakuha namin na hanggang alas kwatro, nagtrabaho pa ho yata or uh, ano, si First Lady. Wala ho kami sinasabi, hindi ho namin alam kung anong ginawa niya magmula nung mga alas nuwebe, alas diyes ng gabi up to four. Pero base sa balita, siya po ay gising pa at that time at may mga ginawa pa. Nagtrabaho, nagpa-foot spa, et cetera. Pero doon ho yan ginawa doon sa hotel ng ating First Lady. Hindi po doon sa hotel ng mag-asawang Pawi at Dina. So maliwanag ho yan, no? Yan po yung additional namin na information. At nililinaw lang namin, di ho namin sinasabi, wala ho kami sinasabi ni Dody dito kasi pinagkakamalan kami na pinagtatakpan namin ang aming ang ating First Lady. Hindi po. Wala ho kami pinagtatakpan dito. Dody, ikaw ba binayaran ka ba?
Hindi pa dumarating.
Eh, walang darating.
Hindi, joke lang po, joke, joke lang po.
Walang darating kasi wala naman din naman tayo binabayaran dito.
Joke lang po, wala, wala po kami, oh, hindi kami binabayaran dito.
No, baka kayo, yung mga nagtatanong sa amin, bayad daw kami.
Joke lang po.
Eh, hindi ho.
Baka kayo po ang bayad, hindi po.
Oo, wala ho sa interes ho namin yan. Pati kami, kami forty years na forty years ng journalista si Dody.
Pare, di ba, Richard? Oh. Di ba, ang, ang journalistic, I mean, katotohanan sa journalism, kabab kababagit ni Richard, yun nga po naganap, ano po. Pero kasi nasahaluan po ng politika, sa totoo lang, at saka ng malisya. Ano po, na pag pinagko-connect yung si pinipig, pinagpipilitan, wala namang basihan po, sa totoo lang po, yung magkakasama si First Lady at saka si Paolo on the same hotel when that uh, sad uh, incident happened.
Oo. At ito pa.
Hindi po, di po ganun.
Oh, ito pa, no?
Eh, saan niyo po napulot yung ganun na mga circumstansya na
At ito pa. Oo. Yung mga nagre-react ko, maraming salamat po sa mga nag-comment. Maraming salamat sa subscribe. Mag-subscribe and comment pa rin ho kayo para maaliw kami ni, ni Dody dito at magbunyag pa kami ng iba-iba.
Oo nga pala.
Ah, marami ho kaming alam na mga pinagagagawa nitong administrasyon.
Maraming sa maraming maraming.
Marami din kami alam pinagagagawa ng mga Duterte at ng mga iba pa. No? So, dito sa totoo lang, eh, ihahayag ho namin yan. Wala ho kaming takot sa mga yan. Pakialam natin. Di ba? O, pakialam natin na may rice cartel at itong yung isang uh, pinuno niyan eh malapit sa kusina.
So wala po kaming kinala, baka kasi sila
Hindi ho namin pakialam yan. Pakialam po namin, kami ay pro-Pilipino dito.
yung, yung pro-Filipino, wala po kaming pinapanigan.
O, ang interes ho natin, ang interes namin ay malaman ninyo, kayong nandyan, kung ano ang totoong nangyayari sa ating bansa ngayon.
Ayan. Ayan. Ano yung tunay na katotohanan, di ba?
Correct. Oo.
Kasi lumalabas pong ibang, ibang katotohanan, iba pa pong version ng katotohanan pag lumabas po sa media, hindi ba? Batay naman sa spekulasyon yung iba.
O, ngayon, o, susunod ho, sa susunod naming episode, tatalakayin naman ho natin yung sinasabi ng ating dating press secretary si Trixie Angeles, na ang katotohanan daw ay time-bound.
Ito ba tunay na katotohanan po? Nang naniwala man kayo,
Ayun, susunod naming ano yan. Bakit yung hindi totoo yung sinasabi niya? Mamaya pag-uusapan namin on a journalistic point of view. Okay po? Yung tunay na journalistic point of view. At bakit, mapapansin niyo rito, hindi ko kami gumagamit ng di umano daw.
mm-hmm.
Hindi niyo napapansin? Hindi kami gumagamit ng daw at di umano.
nang daw, o kaya di umano, umano.
Patatalakayin din ho namin yan bakit hindi. At doon na sa maraming comment, maraming salamat po. Kung negative, positive yan, wala rin kami pakialam. Sinasagot din ho namin yan. Pero wag naman ho kayong sasabi sa amin na i-produce <laughs> namin si First Lady. Eh di naman ho kami Malacanang. Di ba? Sab- sabihin niyo sa Malacanang, wala kami pakialam. Di ba? Pero what is certain is that number one, and number three point is si First Lady po ay narito na sa Pilipinas. Matagal na. Last week pa. Ngayon, bakit niya hindi... Nag-request po kami ha.
Ah, nag-request po kami.
Dodi, totoo, di ba?
Ayan, ng sit down, sit down interview.
Nag-request po kami. Oo, para masatisfy yung ibang manonood natin. O, ilabas nyo. Eh, bakit na naman ilalabas? Hindi naman ho kami spokesperson niyang hinayupak na yan. Di ba? So, di wala naman kami pakialam dyan. Kaya lang dahil dyan, nag-request ho kami, baka pe pwede. Eh, anong sagot?
Ah, wala pa sagot.
Hindi ba yung sagot na pinakita ko sa iyo eh?
Ah, may sagot na ba?
Ah, uh, pwede naman daw ho.
Ay, di ko, ah, sorry, sorry.
Pwede naman daw ho.
Meron na pala.
Pwede naman daw.
Ah, ah, may daw ah. May daw naman ngayon.
Hindi, daw. Sila nagdaw, hindi naman tayo.
Ah,
O, pwede naman. Ang problema ay ano, they treat it as a,
ah, well, they treat it as a non-issue.
ayan.
So, yun po ang, yun po ang problema. Problema. Okay, ng problema.
Oh, they treat it as a non-issue.
Dapat, hindi, magiging problema po ninyo yan pag uh, ganyan po paninindigan sa ganyan mga sensitive issues, sasabihin nyo po na non-issue.
Oo.
Hindi po non-issue yan. Ang buong bayan po ay naghihintay nga ng kaliwanagan.
Uh, de, pero hindi hindi official ano yan ha, reaction.
Ha?
Kumbaga, yung pinapakiusapan nun namin, ang sabi, eh, sa tingin nila, non-issue. Eh, marami din sabi, oo, non-issue yan kasi hindi naman state matter yan.
Mm.
Pero sa totoo, sa totoo lang ho, kahit na hindi naman state matter, pag sinabi niyo kasing state matter, it involves government policy.
Pero,
Pag sinabi niyo state matter. Ngayon, mahalaga ho sa bawat Pilipino yan. Bakit? Ang pinag-uusapan dyan ay una, may namatay na tao. Tama? Na kinakailangan ng pagpapaliwanag sa publiko. Bakit? Eh, siyempre, kilalang tao yun. Di ba?
mm-hmm.
Kailangan malaman din ng mga tao bakit siya namatay doon. Pa ikalawa, at that point, unfortunately, bago namatay, magkasama sila. So, First Lady yung pinag-uusapan. So, hindi siya non-issue. Issue siya. Di ba?
Mm-hmm.
Kasi kailangan klaradong-klarado sa mga taong bayan yan eh.
Mm-hmm.
Hindi siya non-issue.
Kasi so may nagsasabi diyan sa Malacanang, uh, bahagi ba ng opisina ni First Lady yan o kung sa anumang uh, mga eh, ahensya sa Malacanang na non-issue.
Ah...
Pero pero sa, ang concern ni First Lady, palagay ko ay hindi non-issue.
Uh, hmm.
Palagay ko, di ba? Personally, di ba, ang paniniwala ni First Lady ay dapat na hindi ay hindi non-issue.
Hindi, basta, basta sa tig- eh, paniniwala niya yan, igalang natin. Igalang natin.
Hindi, yung, yung, yung nagpahayag doon, di naman galing kay First Lady yun eh, di ba?
Sa, oh, hindi, hindi nga, kaya nga hindi nga official eh.
Hindi naman galing kay First Lady. Hmm.
Pero sa kain sa amin, eh kung non-issue sa inyo, eh sinasabi lang namin na para sa aming mga ordinaryong mamamayan na uh, issue rin ho yan. So, sa totoo lang.
Sa totoo lang po.
Maraming salamat.